Tuyom. Tuyom di ba sa pan?
Namin tayong, no?
Hmm?
Namin tayong.
Ano ito lang? Tamba lang ako.
Wait lang.
Sisid na si Zero.
Ikot tayo dito eh. Taba kaya? Try natin?
Sige nga.
Ha?
Kalit man.
Malit, no?
Oo.
Ito natin eh. Di pa naman to. Testing lang.
Diyan lang, sa gilid.
Tumataba. Wala ko nikakuha nito ah.
Hala.
Ha?
Taba ba?
Medyo. Lang, pati.
Palayo ko lang.
Ha?
Palayo. Papayat na pala pero may laman pa naman.
Layat na. Paano kasi ang buwan? Mata-mata mo na, Jing.
Lang.
Ito. Yan lang, medyo maliit yan, oh. No.
Oo, kita.
Malapit na baga. Ito. Ano? Parang bakalan.
Ginagawa yan.
Kaya lang maliit pa man. Sayang din. Ito wala na sila laman. Oh. Uy, may isda! <laughs> May isda.
Sayang.
Minaya na pala na isda. Then, Ito, Jeng, madami na.
Pogi oh. Nagtipaksaw pa.
Hmm? Oh.
Nagtipaksaw pa. Ang dami ah.
Medyo malaki na oh.
<laughs> Lampas yan, dami na yan.
Ah, ito talaga, Jeng. Taba. Huh? Ah. <laughs> Taba din pala. Dami na to. Ano yan? Yun. Bago sunod. Kunti na lang. Oh, durog. <laughs> Durog ah. May mga payatas, may mga matataba din. Medyo payat oh, diba? Payat.
Maliit lang siya pero may laman. Ano yan? Tayo natin lagay. Oh.
Yan, dito maganda.
Dito yung maganda.
Oo nga.
Ha?
Oo.
Ano dito banda? Dito yung
Yan. Pwede na ako magligo dito.
<laughs> Ayan ang ulan jingo, lagot. <laughs>
<laughs> Kain na.
Yan tayo guys. Kanin.
Bahaw din yan.
Oh, baho yan. Ay, hindi ata. Medyo.
<laughs> Sarap yan sa bahaw eh.
Medyo baho na din.
Uy, dami gid suka.
Okay na yan. <laughs>
<laughs> Ayan.
Kain tayo guys. Ulam natin tirik.
Tirik, tirik.
Tirik.
<laughs>
<laughs> Oh. Ah, kanin ah.
Sarap eh.
Ikaw.
Pakita mo pa doon, oh. Ano yan? Dagdag lang.
Oh guys. Sarap to sa bahaw.
Hindi. Hindi pa ako nakaka na may kan. Oh.
Okay.
Ano kanina? Parang nagkandawala na <laughs> yung laman niya.
Meron yan.
Eh.
<laughs>
Kain po.
Kain tayo. Okay, so. Kita ba? Yan oh.
First bite.
<laughs> Tingin, tingin, paano agad?
Sarap.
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 Ah, dito ka sa harapan eh. <laughs>
<laughs> Diyan ka na, magkuhan ka. <laughs> Ipakita mo na yung first bite mo. <laughs>
First bite gid ah. Kaya pang nalaman first bite ah.
Sarap nga. Tikman mo kasi muna.
Wait lang, nagalagay pa ako ng ano. Oh, mamaya.
Inggit ko.
Hmm? Ang unang kagat. Kain. Malanam.
Sarap.
<laughs>
<laughs> Sarap nga.
Solve na, solve.
Pwede na. Ubus kaya natin tong bahaw na to.
Bilang. Ubus yan. Dagdag na lang tayo pauwi na.
Ayun o. Ayun natin.
Pangwa, no? Dami pa, ay dami pa.
Anod-anod.
Sarap pala pag may suka.
Kaya nga may suka para ano.
Tama sabi sa'yo.
Ha? Ano? Hindi na tayo. Hindi ka nagkakanin. Ayun o, kanin.
Daming kanin ko.
Na? <laughs>
Sarap. <laughs>
Try nyo guys, masarap kumain sa ano, sa dagat. Ano guys, oh.
Palutang-lutang.
Sa gitna kami ng dagat. Oh, ayan oh. Tingin, Jing. <laughs>
Gulat yan sa kano mamaya.
Isa?
Upload mo sila, G-Boy.
Nagutom. Hmm? Yun guys, oh, medyo mataba. Yung iba may payat. Ayun oh.
Kanin tayo, kanin. Sarap nito na.
Eh. Sabor.
Sabor.
Ngayon ako nakakain ito ah. <laughs> Yung taga dito, kayo kinaga ano.
<laughs> Panirek.
<laughs> Anirek.
May pahit na iba, no? Ito mataba to.
Huwag mo ano yan.
Yun. Nagpasok na, oh.
Hmm? Ano mo lang. Nakailan pa lang tayo ah. Maubos ng kanin.
Sarap nga. <laughs>
<laughs> Ako natatawa. <laughs> Kailangan to guys, linisin mo na sa dagat. Oh, ganyan oh. Para matanggal yung mga pinagkainan niya. Yan, ganyan na siya. See? Medyo masilaw lang eh. Then, kutsarahin natin.
Huwag mo nalagyan suka nga.
Na?
Huwag mo nalagyan suka.
Ang alin?
Yan.
Ayoko, nalagyan ko.
Okay ba?
Hindi din. Gusto ko nang may suka. Sarap po. Ganda ng laman niya oh.
Kita mo doon.
Kita ba? Kita? Ito, ano? Parang ano? Parang anong itsura ba ng laman nito?
<laughs> Hindi na ma-explain.
<laughs> Hindi ko na ma-explain eh.
Sarap ba naman?
<laughs> Ayan. Kanin kayo dyan. Kanin, Jing!
Okay.
Dami pa yan, no? Okay na pala kahit konti lang eh, no? Madami, hindi natin maubos. Papakin lang.
Sarap. Haro yun na nalaglag na. Kate tayo dito.
<laughs> Grabe, lamig.
Tamis ng tirik eh.
Kaya nga eh.
Ito mataba oh.
Sariwang sariwa pa to guys, bagong kuha.
Yung live pala sana natin oh.
Ay, ano nag-live? <laughs>
<laughs> Ingit niyan sila.
Ay, sa iba to, binibili di ba to?
Oh.
Sa ibang lugar to, mahal.
Live mo nga ulit. Dami na rin siguro yan ng ano.
Ay, sa eh. Ay, oo. Sige.
Post mo.
Ikaw, ikaw. Dito ka na naman. Kung malapit. <laughs>
<laughs> Hindi na lang kanina.
Uwi na guys. Uwi na.